Nangyari na po sa akin yan, Ninong Ram.
Mm.
Yung word na pagod.
Mm.
Totoo na totoong buhay ko po ito.
Mm.
Nangyari po na <laughs> almost magbigti na ako. Nakalagay pa po, nakita pa po yung pinakaano ng pambigti ko. Sabi sa kanya, ito ang dahilan. Dahil sabihin ko sa inyo, hindi po dahil sa inyo. Kay Dave, talaga na po akong wala.
Mm. Sa kwento po niya.
Opo, kasi sabi ko, bakit yung bata kinaya niya, bakit ako hindi ko kinaya? Kasi po yung sobrang na po parang bumigay na po ako na sabi ko, bakit kulang pa ba nagawa ko?
Mm. Mm.
Parang naguluhan na po ako sa buhay ko. Kasi syempre, sa tagal ko na sa Malaysia, kumbaga, alam niyo naman po, pera, pera.
Mm.
Parang sabi ko, sobra na, gano'n.
Ah.
Sabi ko, ayoko na, parang ayoko na sa mundo. Parang gano'n ba na parang gusto ko na talagang, tapos may mabigat pa nangyari sa buhay ko noon na talagang kahit o sino talagang masabi niyo gusto nang bumigay talaga.
Mm. Ah.
So talagang, tapos sa family ko pa po, gano'n.
Mm.
Kumbaga, nagkasama-sama na po. Sabi, nilagay ko yun sa may bintana.
Mm.
Tapos sabi ko, nagdadasal ako, sabi ko, dapat ko ba itong gawin, gano'n, gano'n.
Ano po yung dahilan? Bakit po parang ganun, naisip niyo po yun? May kinuwento po yung inaanak ko kaTechRam pero masyadong brutal. Sorry po sa mga nangyaring ganun sa buhay niyo. Sa akin, pagka sa babae nangyari yun, parang ang hirap. Sa nangyari sa buhay niyo, ano po yung sabi niyo nga, nakahanda na lahat, hinanda niyo na yung gusto niyong iwan kay mama niyo, tapos handa na kayong bumitaw talaga, parang iyahang niyo na lang yung sarili niyo, di ba?
Sarili ko.
Ano yung parang pumigil?
May konting takot pa rin po siguro. Nung time po yun, basta ang alam ko po, naupo lang po ako sa ano, tapos sabi ko, dapat ko pang gawin to.
Mm.
Ganun. Tapos, yun, naglimi-limi ho ako. Tapos, lagi kong tinitignan yun, gano'n, lubid.
Lubid.
Tapos, doon ko nakita yung buhay ni Dave.
Mm.
Doon ko kayo na, actually, napapanood ko na po kayo noon.
Oh.
Yung pinagsusunog niyo po yung mga telepono.
Ah, oo.
Yan, noon pa lang po napapanood ko na po kayo. Pero nung makita ko po yung buhay ni Dave, nakita ko, sabi ko, bakit yung bata kaya niya?
Mm. Mm.
Bakit ako, katanda-tanda ako, hindi ko kayanin?
Kaya siguro yung reason at purpose ni Kuya Dave, eh, no? Kasi ang dami niyo, hindi lang ho kayo eh. Mga gustong wakasan yung buhay pero nakita yung buhay ni Kuya, lumaban sila.
Tama.
Grabe, no?
Grabe po yung impact.
Iba ho ang impact talaga sa akin.
Oo.
Nakakakilabot. Grabe nung ano.
Isipin niyo, nandun na ho yun.
Mm.
Sasampa na lang ho ako.
Mm.
Pero bakit sabi ko, bakit yung bata kaya niya?
Mm.
Ba't ako hindi ko kayanin?
Grabe, thank you Lord sa buhay ni Kuya.
Mm.
At sobrang blessed ako na ako yung ginamit para sa, di ba?
Ay, opo.
Aha.
Para sino ba ako?
<chuckles>
Para, grabe. Grabe talaga. Na-amaze ako eh.
Isa pa
Kahit kano ko, ano, bakit ang daming taong binigyan niya ng lakas, lumaban, pag-asa, no?
Mhm.
Opo.
Tsaka po yung nagkakilala ho kami kung saan-saan lupalop po kami ng mundo.
Yan pa.
Oo.
Ah.
Ang daming nagkaisa, nagmahalan, naging masaya.
Opo. Mhm. Opo.
Oo.
Dahil sa kwento lang ng buhay ng isang bata, no?
Oo.
Na ginamit ni God para magkaisa, magmahalan, maging magkasama sa
Mhm. Mhm.
Magkakasama, oo.
habang buhay.
Mhm.
Ayan eh, no?
Hindi namin sukat akalain na si Dave pala magiging dahilan, 'di ba, magiging way
Oo.
Opo.
namin magkakilala.
Grabe. Kaya napaka-bless ko lang kaTechRam. Yung pagkakataon na binigay sa akin ni God na gano'n,
Mhm.
ang ganda lang, ang sarap lang sa pakiramdam. Pero kayo po, gusto kong malaman, yung inaanak ko, hindi ko alam na gano'n yung sinapit. Pero madugo talaga ang sinapit niya kaTechRam. Nag-off cam lang po kami kasi masyadong masakit. Masakit talaga. Ano po yung parang natutunan nun natin doon sa nangyari? Kasi kwento ho ng buhay ito ng OFW naman.
Bata. Mhm.
Kaya naman ho, pero kwento niyo ho muna sa amin, bakit gusto niyong lumayo? Ay, ba't po kayo napunta doon? Di ba may mga pangarap po kayo?
Yun pong unang kwento ko na tungkol dun sa ano, kaya po ako nagpunta doon.
Hmm. Ah,
Yun po.
Yung parang
okay.
Ako po
lumayo po siya.
Oh.
talaga lumayo.
Hmm.
Hmm. Okay. Okay. Isip ko, yung inaanak ko napunta ng abroad dahil nga hirap yung buhay sa probinsya, gusto mong... So, kaya po pala napunta dahil doon.
Doon po.
Ah, okay. Naintindihan ko na po. So, doon sa pagtakas niyo doon, nagkapatong-patong po yung problema.
Opo.
Okay. Sorry po sa mga nangyari. Ngayon po, ano po yung mas nagpapatatag sa inyo?
Of course, siya po, family and God. Ah, God, siya, family.
Mm.
<laughs> Nagkamali.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Siyempre, una ang ating Diyos.
Opo.
Bilang asawa naman ikaw, bilang lalaki, Ikaw yung haligi ng tahanan mo, tahanan niyo ngayon. Paano mo pinapalakas yung loob ng asawa mo? Gaya niyan, may mga ganun siyang mga pinagdaanan.
Lagi ko lang siyang kino-comfort na sabi ko, whatever happens from the start nung nagkaroon ng ganung sitwasyon, lagi mo lang tatandaan na lagi lang tayo magdasal sa Panginoon, na i-guide tayo sa lahat ng ating gagawin, at saka yung suporta ko 100% lagi nandito.
Mm. Mm. Mm.
Talagang kahit anong mangyari, hindi kami mag-iiwanan. <laughs> Siyempre, pag mahal mo ang isang tao talaga, talagang 100% ibibigay mo.
Itchy. Mm. Mm.
Sabi ko nga, mahalin lang ako from head to foot, okay na ako eh.
Oh.
Pero sobra-sobra yung pagmamahal niya.
Grabe.
<laughs> Grabe po.
Mm. Kasi mas una siyang nagmahal sa'yo, di ba?
Mhm.
Mm.
Opo, mas lang siya mamahal.
Okay. Ano namang mapapangako mo sa asawa mo?
Mapapangako ko sa asawa ko, siyempre mamahalin ko siya buong buhay ko habang nabubuhay ako.
Mm.
At lagi lang siyang magtiwala sa akin. <laughs> Kasi medyo selosa siya.
Oo.
<laughs>
Ah. Eh, hindi mo talaga matatanggal yun, inaanak eh. Yung ganun sa babae. Pero kung nandun yung tiwala, oh.
Mhm, hindi naman ito.
Hindi naman. Aba, hindi naman. At yun. Basta lagi lang ako naman nandito. Tsaka siya lang naman yung mahal ko. <laughs> Mahal na mahal ko to.
Oh, kiss muna para maniwala akong love mo talaga siya.
Ay! Sige po.
Mwah! Si ate, ano po mapapangako niya sa asawa niyo?
Habang nabubuhay ako gano'n, mamahalin kita forever.
Hmm.
Alagaan and kung sakali magkakaroon ng baby, bakit ang hindi?
Oo, bakit hindi?
<laughs>
Ano naman?
Tsaka kamatayan lang maghiwalay sa amin. Talagang ano.
Echi! Oh, ang sarap.
Parang kami na yung destiny. <laughs> Hindi sa Opo.
Ang sarap po sa pakiramdam, ano. Mm. Bilang isang OFW po, ano po yung ano nyo, parang maipapayo nyo sa kanila? Kasi karamihan, naririnig ko nga po may mga ganyan eh. Sobrang lungkot sa buhay, tapos may parang societal, no, oh, di ba po?
Opo, marami pa nagsu-suicide. Opo. Bilang OFW within 30 years, papayo ko lang sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa, lakasan na ng loob.
Mm.
Kung halimbawa may marinig sila whatever, dasal na lang and then Huwag silang bibigay.
Mm.
Huwag silang bibigay kasi marami pang nagmamahal sa kanila. Huwag nilang wakasan ang buhay nila.
Yeah.
Maraming nagsusuicide po eh.
Mm.
Huwag nilang wawakasan ang buhay nila.
Grabe naman nun.
Tsaka lagi nilang tatandaan na masarap mabuhay.
Hindi, grabe talaga yung pinagdadaanan ng mga kababayan natin ngayon. Sa mga kababayan po natin na mapapanood to, especially sa mga kababayan nating OFW, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Nandiyan ho ang ating Diyos. Basta ano man ang pinagdadaanan natin sa buhay, kapit lang kayo sa ating Diyos. Lapit lang kayo sa Kanya. Sumbong niyo lahat sa Kanya. Tapos isuko niyo lahat kay God. Lahat ng sakit, lahat ng kaguluhan dyan sa isip, sa puso. Kasi kung tayo lang talaga, hindi natin kakayanin. Pero ipasa Diyos niyo lahat ng mga nararamdaman natin. Yung sakit, yung hirap, yung kaguluhan, yung pag-iwan ng mga asawa niyo, boyfriend niyo, mga anak niyo. Alam ko sobrang sakit yan eh. Pero ito ang wag na wag niyong kakalimutan at iiwan si God. Kasi pagka si God ang nawala sa buhay natin, mawawala tayo sa tamang landas.
Landas.
Mag-uusap po kami ng off-cam ng aking mga inaanak. Ayan yata si Tito John pababa na. Meet my inaanak.
God bless. Hello po.
Si Ate Faye tsaka si Kuya Michael.
Inaanak sa
Kasal.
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 Una.
Una. Ah, una. Welcome po.
Mm.
Ano pa ba sa ano? Sa Manila pa?
Hindi. 23 lang kinasal.
Ah, ito ano lang.
Ibig ko sabihin dahil sa kwento ng buhay ni Kuya, unang kumbaga nag-isang puso ang dalawang puso.
Ah, oo. Ay, gano'n.
Apo.
Oh, kinasal na
Seryoso?
Kami po ang unang-unang naging, kumbaga, love team ng <laughs> TechRam
sila.
Nice!
Vlog.
Nakakatuwa.
Unang love team. Ang tawag ko pala sa inyo, unang love team ng
Si Kuya Dave pala.
Yes.
ano.
TechRam Vlog.
Opo, kami talaga.
Pero taga saan po kayo?
Malaysia po ako, 30 years na po ako doon.
Malaysia, tas si
Tapos ito, La Union.
Ako, La Union.
La Union. Tapos, through social media rin.
LDR po. Apo.
Yes, opo.
Tito John, doon ka nga, bigyan mo nga ang payo tong ano ko. Para mas
Wow! Di, ako natutuwa ako. Akala ko naman, parang ano na talaga sila, couple na. Tapos, I mean, before yung ano, kumbaga yung dahil pa sa kwento ni Kuya Dave, dun pala talaga kayo nag-connect.
Kasal na sila. Kuya.
No? Nakakatuwa. Marami pa kaya tayo ganitong ano?
Ang kinilabutan ako, yung kumbaga nakahanda na yung free will niya tsaka yung iyahang niya na lang yung buhay niya eh. Tapos Kumbaga nung nakita daw ang kwento ni Kuya, nagbigay ng pag-asa sa kanya.
Oh. Ako, kaTechRam, napakarami natin ganyan pong nare-receive na feedback or comment about po nung napanood nila si Kuya Dave.
Mm.
Kumbaga, nabigyan talaga sila ng ano, ng laban pa para umano pa, sumugal pa sa buhay, di ba?
Oo. Mm. Ang galing nga nung ano, ang galing ng yung ano ng ating Diyos, ano.
At congratulations po, congratulations.
<laughs> Thank you po.
<chuckles>
Thank you.
Congratulations. <laughs> Saan po kayo mag-i-stay sa La Union?
Baka uwi na po kami.
Babalik pa po kami ng La Union.
O, La Union na.
Opo, kasi may pasok pa po ako bukas.
Anong mapapayo mo, Tito Jun? Mas patatagin mo nga yung samahan nila.
Well, kahit na anong relationship, kunyari expert, no?
Mm.
<laughs> Lagi naman, lagi niyo rin po maririnig kahit kanino. Ang Diyos talaga ang magiging sentro at pundasyon.
Siyempre.
Mm.
Bagamat gumamit si Lord ng mga, halimbawa yung kwento ni Kuya Dave, para kayo po magkita. Kumbaga si Lord pa rin ang nag-orchestrate ng lahat ng yun.
Mm.
And kumbaga, hindi lang po kayo dalawa sa relationship niyo, tatlo po kayo kasama po ang Panginoon.
Panginoon.
Kumbaga, ang kagandahan naman po, mas matured na po kayo, mas less na po yung mga conflict. Kasi kapag minsan mga maagang pumasok sa pag-aasawa, minsan may immaturities na maraming hindi pagkakaintindihan.
Mm.
Pero kapag yung matured na yung isip, medyo less na po sa mga stress, ganyan.
Mm.
Pero posible pa rin pong may dumating. We don't know. Kumbaga ho, lagi lang po nating mas ipauna yung pangunawa at pagpapatawad.
Mm.
Kasi walang perpektong tao, walang perpektong asawa. Pero siya, sa nagkamali, dapat humingi siyempre ng tawad.
Mm.
At sa nagawa ng pagkakamali, dapat naman ay magpatawad. So, sana po mas umano pa po yung samahan po ninyo, mas maging makulay pa at ayan,
Habang tumatagal, mas umaalab.
ayun, mas umala.
Mas lumalalim sa pagkilala kay God.
<laughs> Natutuwa talaga ako na ano, na naging daan yung kwento ni Kuya para
Mm. At saka ang sweet nila sa isa't isa na ano ko yung love naman ni ang aking inaanak si Kuya Michael kay Kuya <laughs>
Christian po yan.
<laughs> Bibinyag po ninyo si tatay.
sorry, sorry. Michael. <chuckles> Christian, oh, sorry.
<laughs>
Thank you din po, ano, buti po pumunta po kayo dito.
Oy, opo.
Inano po namin na kahit papaano po free ho siya. Kasi ito lang po ang free time po niya today.
Time.
Tapos ako naman po, baka anytime po, tawagin po ako sa Malaysia ulit.
Mm.
So, yun po.
Ayun, ako, speaking of ano, mag-OFW, basta communication is the key. Kahit na kayo po yung, halimbawa, kung loobin ni Lord, matuloy po uli kayo.
Mm.
Susunod po ba kayo?
Hindi.
Ay, hindi. <laughs> So yun, lagi lang pong communication, tiwala, syempre, tsaka Ayun, prayer. Kahit po magkalayo. Eh, lagi pa rin alaga ng panalangin. Tapos, kaTechRam, baka ho may mga iba tayong mga ganito pang kwento, magparamdam po kayo sa comment section. Tapos, ma-interview din natin, no, kung paano nagsimula at paano hanggang sa ngayon yung mga couple ba, no?
Mm. Oo. Mm. Mm.
Yan. So, thank you po.
Thank you po.
Congratulations.
Sabi ko nga, humayot kayo magpakarami. <laughs>
<laughs> Sige po. No, kaTechRam, no, nakakatuwa. No?
Oo.
Yes. Sige po.
Okay, thank you, Tita June.
Mag-prepare lang ako, Tatara, may fellowship sa church.
Ah, okay. Kanina sa Promised Land, ngayon sa church, sa ano. Okay.
Sige po.
Sige.
Thank you po, thank you, Jun.
Thank you po.
God bless po.
Okay. Paano kaTechRam, usap po muna kami ng off-cam. Maraming salamat po ulit, mga kaTechRam, sa pagmamahal at suporta. Na, pwede pa picture kami ng mga inaanak ko?
Ha?
Pa-picture ako ng mga inaanak ko dito. Ito. Pahawak mo lang yung ano.
Ay, Kuya Luis.
Yung mga inaanak ko, parang maanak ko lang talaga.
Diyos ko.
Pasmile tayo.
1, 2, 3.